Hello mga kagintong palad, panibagong estilo na naman ang gagawin natin ngayon. So yung ating kuliglig ay tatalian natin ng floater para i-plot natin yung ating area. So yun na, naisipan namin na isang mag-drive sa kuliglig, isang maghawak sa floater. So yan na nga mga ka-farmers. So ayusin namin yung aming floater at ikakabit natin dyan sa may kuliglig. So yan na nga, inaayos na ng ating mga body. Yan si Kagintong Palad. So ang siste, isang yung director ang driver natin at tayo ang mag-ooperate ng floater. Subukan na natin, hindi pa natin nasubukan ito. Yung ganitong estilo, kung kaya ba ng kuliglig yung floater na ikakabit natin dyan, tatali natin. So makikita niyo dyan mga kagintong palad, tinatali na nga nila yung floater natin para malabay natin ng maayos yung ating area. Kasi mataas dito. So makikita niyo dyan yung tubig banda doon at dito wala. So mataas yung area dito. So hindi kaya ng kuliglig na yung mababa lang ang kanyang tabla. So hindi natin mapapatag. So yan na nga, pinapaandar natin yung ating kuliglig. Yan, yan. So makikita nyo dyan, medyo mahirap nga i-operate. Nahirapan yung ating makina sa paghila ng ating floater kasi mabigat itong ating floater mga ka-farmers. Mahaba at mabigat pa, kaya mabigat yung bagong-bago pa yan ipagawa. Yun na nga, medyo hilahin natin yung tali mga ka-farmers para lumapit doon sa ating makina. Itutulak natin. Yan. Nahihirapan tayo sa pag hila dito sa ating floater para maagos natin yung ating lupa papunta doon sa may mababang parte. Makikita niyo yan mga kagintong palad at yan ay panibagong estilo naman sa pagpa-floater. So tinatamad na tayo magkuha ng kalabaw, kaya ito yung naisipan natin. Yan na nga, nagre-reklamo yung ating director.
Hindi daw tayo marunong <laughs> mag-floater. Yan, mga ka-farmers. Yan, palaging reklamo. Mamaya sagasaan ko pa yan. <laughs> Yan. So, medyo kasi yung suyod ng kuliglig natin is masyadong nakatayo. So, sabi ko sa kanya, ibaba natin para hindi mahirapan yung ating makina. So, yan. So, yan na nga. Ayan. Okay, okay na yan. Yan. So, yun na. Yan ang ginawa natin sa ating bukid kanina. Yun. Kaya rin naman hilain ng, kaya medyo mahirap nga <laughs> sa pag-operate. Yun. So, yan lang mga ka-farmers ang ginawa natin dito sa ating